Mga ka-sports, delikado raw ang Gilas Pilipinas sa nalalapit na FIBA World Cup qualifiers laban sa Guam. At ang dahilan, posibleng hindi makalaro si Justin Brownlee. Grabe kung totoo to, malaking dagok ito para sa pambansang koponan natin. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan o follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Matapos magbigay ng consistent performance sa Gilas noong Asian Games at Olympic qualifiers, si Justin Brownlee ay naging puso at kaluluwa ng koponan. Pero nitong mga nakaraang linggo, lumabas ang balitang hindi pa siya 100% recover mula sa kanyang iniindang kondisyon. Matapos sumailalim sa medical procedure at makaranas ng komplikasyon sa kanyang kalusugan, kabilang na ang pneumonia na nakaapekto sa kanyang stamina at overall conditioning. Bukod pa rito, hindi pa tapos ang ilang clearance requirements para sa kanyang eligibility sa FIBA window. Ibig sabihin, kahit gustuhin ni Coach Tim Cone na isama siya, kailangan munang makompleto ang mga dokumento at health clearance ni JB bago siya opisyal na makalaro. Alam naman nating lahat si Brownlee ang sandigan ng Gilas sa mga crucial na laro. Noong Asian Games, siya ang nagbuhat sa ating papunta sa gintong medalya. Laban sa mga powerhouse teams, siya ang clutch shooter, leader at emotional anchor ng team. Kung wala siya kontra Guam, malaking kawalan ito. Wala kang player na kasing versatile, marunong magdala ng bola, marunong pumasa, may 3-point range at kayang umatake sa loob kahit may dalawang depensa. Ayon pa sa ilang analyst, kung wala si Brownlee, babagsak ang offensive rhythm ng Gilas at magiging mabagal ang ball movement. At hindi lang yon, mawala rin ang moral ng buong team kasi si Brownlee ang inspirasyon ng lahat sa loob ng court. Ngayon, huwag natin maliitin ang Guam mga ka-sports. Baka isipin ng iba, madali lang kalabanin, pero iba ang Guam ngayon. Ang kanilang roster ay binubuo ng ilang Phil-Am at US-based player tulad nina Ernest Rost at Miles Wiston na may karanasan sa international basketball at matinding pisikalidad. May mga insider reports pa nga na nagsasabing pinag-aaralan na nila ang sistema ni Coach Tim Cone at handang-handa sila salubungin ang Gilas kahit nasa home court advantage pa tayo. Ayon sa mga observers, kung wala si Brownlee, mas magiging madali para sa Guam na mag-focus kay CJ Perez at Calvin Oftana kasi alam nila sila ang may primary scorers na aasahan ng Gilas. Dahil nga mga ka-sports, hindi sigurado ang paglaro ni Brownlee, lumalabas na may tatlong opsyon si Coach Tim Cone. Una si CJ Perez, eksplosibo, mataas ang energy at kayang magbuhat offensively. Pangalawa si Calvin Oftana, may 3-point shooting at hustle plays. Pangatlo si Chris Newsome, solid sa depensa, may experience at reliable sa perimeter. At kung available si Ange Kouame, napakalaki rin ang maitutulong niya bilang rim protector at rebounder. Lalo na kung wala si Kai Sotto na reportedly may minor back issue. Pero tandaan, kahit anong kombinasyon, iba pa rin kapag may Brownlee sa loob. Siya kasi ang stabilizer ng Gilas kapag nagkakandarapa na ang team. Siya yung kalmado, composed at palaging may solusyon. Para kay Coach Tim Cone, ito na sigurado ang isa sa mga pinakamahirap na sitwasyon niya bilang national coach. Walang Brownlee, wala ring full assurance kay Kai Sotto, tapos malapit na ang laban kontra Guam. Kaya ngayon todo ensayo at scrimmage ang team.
Gusto ni Coach Tim na mahasa ang chemistry ng mga players kahit kulang sa oras. Sabi nga ni Cone, hindi tayo pwedeng magreklamo. Kailangan lang natin mag-adjust at lumaban. Kaya inasahan natin magtutulungan sina CJ Perez, Kouame, Oftana at Newsome para buuin ang bagong sistema. Ang focus ngayon ng coaching staff, defensive at ball movement. Dahil kung hindi man ganun kalakas ang offense ng Gilas, dapat solid ang depensa para makontrol ang laro. Kaya mga ka-sports, delikado nga ba ang Gilas Pilipinas sa Guam kung wala si Justin Brownlee? Sa totoo lang, oo. Pero tandaan, matibay ang puso ng Pinoy. At sa ilalim ni Coach Tim Cone, asahan nating lalaban pa rin ang Gilas hanggang dulo. Ang tanong lang ngayon, makuha ba ni Brownlee ang clearance sa oras? Kung oo, mas ligtas tayo. Pero kung hindi, kailangan talagang ng miracle performance ng ating mga local players. Anong masasabi niyo mga ka-sports? Makakaya ba ng Gilas ang Guam kahit wala si Justin Brownlee? I-comment ninyo ang inyong opinion sa baba at syempre huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa iba pang Gilas Pilipinas updates at explosive analysis. So paano? Ingat po kayo.